Sunod sa panganay. Ayan. Ako ay, ayun, paano ko sabihin? Inay, ako ay counterpart nyo. Ako yata ang Little Rowena na mainit na ulo, bugnutin, negative din. Kaya tayo nagka-clash. Kaya tayo hindi nagkakaunawaan. Siguro dahil pinapaunawa ko sa inyo yung bagay na kailangan ninyong maunawaan pagdating sa bawat pamilya. Sa pamilya ng panganay, kay Ate Maylin, sa malayo, kay Kuya, sa kina Jason. Ako yung nagiging parang anchor ng bawat pamilya. Sana ay unawain niyo ang sitwasyon ko bilang solo lang ako sa buhay. Tayo na lang ngayon, sa ngayon, hindi ko masasabi ang magiging buhay ko kung meron akong magiging kapareha, kung meron mag-aalaga sa akin. Tayo lang sa ngayon, na kaya dapat intindihin niyo ang sitwasyon ko dahil tayo ang magkasama. Tayo ang kailangan magkaunawaan, mag-aagapay tayo para tulungan natin ang pamilya. Ang bawat kapatid, ang bawat... Hindi yan perfecto ang mga yan. Oo, kaya pinagtatanggol ko sila sa inyo, minsan nag-aaway tayo dahil hindi man sa kapatid sa mga bayaw ko at hipag, nagtatalo kami ng inay dahil ipinapaunawa ko sa kanya na hindi perfecto ang relasyon nila, na tayo ang dapat maging mediator, tayo ang maging ano nila, ang tawag sa ganun ay namamagitan sa bawat hindi na pagkakaunawaan.
Bilisan ni Mama. Alam mo na ang mami. Bilis.
Diga? Dahil walang ibang uunawa sa atin kundi tayo-tayo lang. Ano man ang naging sigalot, ano man ang hindi pagkakaunawaan, wala makakapagsabing pamilyang sila'y perpekto. Hindi lang sila maingay, hindi katulad natin, binobroadcast natin sa lahat ang mga nagiging problema natin. Pero siguro yun yung kailangan nating practicein sa buhay natin ngayon bilang pamilya, na may mga bagay tayo kailangan ilihim sa iba. Pero totoo tayo. Totoo tayo, nagkakaproblema, nagkakaroon tayo ng pagkakaunawaan, pero hindi tayo plastic sa isa't isa. Kaya mas mahalin ninyo ang ganong ugali ng pagiging totoo kaysa minamahal niyo ang bawat isa sa mga yan. Tulad ni Risa, Naging totoo yan eh.
Tulog ka na?
Di ba? Tulad ni Risa, na-appreciate niyo yung mga ganyan tao na tunay. Si Kuya Christian, never ko nakita ang pagiging plastic niyan. Tunay siya eh. Si Angie, ganun ang ugali ni Angie. Yun yung ini-embrace natin. Hindi yung pinititignan natin lahat ng pagkakamali ng bawat at pagkukulang ng bawat isa. Lahat sila, pinapakita yung tunay ng kulay sa atin. Ibig sabihin, ganun tayo bilang pamilya. Hindi kaya tayo nagmamahalan dahil
Plastikan.
paplastikan. Ibig sabihin, yung relasyon ng bawat isa ay tunay.
Mga pamilya. Tunay pa din, pamilya.
Kaya, yun ang kayamanan nyo, Nay. Yun ang yaman nyo na wala ang iba. Hindi kasi tayo nagsasama-sama dahil
Kanya-kanyang pamilya tayo.
tayo ay nagpaplastikan. Ang ating samahan ay tunay. Yun, naunawaan niyo yun na medyo mahaba nga ang sinasabi. <laughs> Mas kasama niyo ako eh.
Sige lang.
Mas kasama niyo ako. Siguro tumibay na rin ako ngayon. Kung tutusin, luha ko hindi na napatak. Siguro dahil marami na akong iniiyak na hindi niyo alam. Marami na akong hinagpis na hindi alam ng isa, ng bawat isa. Marami na akong problema na hindi niyo pinoproblema.
Yes.
Pinatibay na ako ng panahon. Pinatibay ako ng sitwasyon. Tumibay ako at naging ganito ako dahil ganun yung pamilya meron ako na hindi ko hahanapin kahit saan.
Ako na?
Diba? Hindi ko siya sana ganun yung pamilya ko.
Sumat na?
Hindi.
Sumat na? Ako na?
I'm lucky and blessed to have this kind of family. Dahil yun yung pamilyang meron ako eh. Bakit? Baka kaya yun yung pamilyang binigay sa akin para mas maging matatag ako sa kahit anong hamon ng buhay.
Tama.
Dahil hindi ko hahangarin ang pamilyang may kaya, mayaman, masarap ang buhay, hihilata ka lang, yan na. Hindi mo alam kung gaano sila kahina. Tayo, matatag na tayo. Pinatatag tayo ng pinagdaanan natin, ng problema natin.
Maraming pagsubok. Pagsubok sa buhay na.
Lahat-lahat. Kaya palakpakan niyo ang inyong bawat isa. Sobra akong
<clears throat>
pasensya ko nakakalampas ako sa bawat isa.
Oo.
Hindi, sige.
Kapag salita man, okay lang.
Labas mo.
Hindi. <laughs> Konsensya din sa parte ko na sobra akong nagiging matigas.
Siguro akala nyo, ito yung narating ko, akala nyo ganun na. Pero hindi. Gusto ko kayong maging matibay din. Kung paano ko sinusuong ng solo ang buhay ko, kayo na may kaagapay ng pamilya at may asawa, mas lalo kayo maging matibay. Kasi hindi katulad ko, wala akong pwedeng paghingaan ng hinaing ko, ng lahat ng nararamdaman ko.
Kami. Kami. Solo ka kami.
Pag ako nagalit, hindi ko pwedeng sabihin galit ako sa kahit, di ba? Kayo, swerte nyo na meron kayong asawa, meron kayong anak. Mas swerte kayo kumpara sa buhay ko. Pero andun ako para sa inyo at para sa inay. Kaya palakpakan natin ang inay. Sana 80, 90, 100.
Kasama na, magkakasama pa rin tayo.
Unawain na natin kahit ganyan siya. Sorry kung nakagagawa ako ng mali. Pero hindi ako ganun ka-expressive. Mahal na mahal ko kayo, inay. Sobra. Yun lang. Yun. Sumasakit yung ko. <laughs>